Kaya mabuhay mga may pigsa! Rock and roll! Good morning mga kapangkista. Bagets. Ang sakit ng pigsa ko!
Good morning, everyone. Welcome to
Yon mga kapangkista! It's Friday morning! Dito tayo sa Pioneer ngayon. At ang sakit ng pigsa ko. Oh, grabe! Ah! Good vibes lang. Work pa rin kahit dito tayo. Lagbugbog sa upo. Sa puwet eh. Kaya mabuhay mga may pigsa! Rock and roll!